Sige. Okay. Ito, ilan na anak mo? May anak ka na ba? Ha? Meron ka ng anak? May asawa ka na? Ha? Wala pa? Ah. Kasi sa kanila bro, ano, maaga sila mag-asawa. Yung mga yan. Minsan, eh sa ngayon po mga kalangga, maghahakot muna tayo. Marami tayong hahakutin dito.
Kuya! Kuya!
Okay lang basa-basa, wag lang putik kasi doon putik. Putik.
Maputik masyado.
Turuan mo ako mamaya. Ha? Turuan mo ako mamaya ha. Ano sa inyo yung saan ka pupunta? Ha?
Dito ka pataon.
Ito kapataon.
Ah, dito ka pataon.
Dito ka pataon. Dito ka pataon.
Saan ka pupunta? Dito ka pataon.
Dito ka pataon.
Ah.
Ayun.
Diba? Dito ka pataon. Dito na mo ito.
Dito ka pataon. Wala pa ako na hindi naman pala naka-play. Sus naman. <laughs>
Buksan mo daw yung spaghetti.
Wow. Wow.
Ah.
Mukhang
Aha, di ba?
parang mukhang spaghetti na.
Ha? Parang spaghetti. <laughs>
Ayan pa sila oh.
Punta kayo dito, dali.
Dali.
Pampata kayo, hindi pa nag-almusal. Nag-almusal na kayo? Ayan pa, meron pang dadalhin pa doon oh. Ayan. Ah, sige, dadalhin doon sa ah, lahat kayo meron dyan.
Para may dala ka magkape.
Ayun.
Diretso doon ha.
Sabihin niyo po, sabihin niyo. Ay, ito oh. Ito oh.
Ikaw, kaya mo?
Ayan.
Wala, mahina to katawan nito. Ito na lang sa'yo.
Kung ano pala yan, may asawa na rin yan?
Ito?
Oo.
May asawa ka na? Jesus Mariosep.
Yo?
Ikaw?
Ayan, may asawa ka na?
May asawa ka na rin? Ay, oh, bigas.
Hmm.
Oh.
Ayan.
Dali mo doon.
Magkano siguro?
Magkano yun? Meron pa ito doon, lawat sa'yo. Kami na lang.
Okay ka lang?
Akala ko, ano na eh, nagreklamo na siya eh.
Okay ka lang?
Ay, grabe, babait.
Kaldero.
Ang babait.
Madalhin mo yan, Maro. Pa, ano na lang natin. Ha?
O, yung kaldero.
Ay, pabitbit mo yun sa kanila.
Mm.
Hindi mo madali.
Mm. Sige, yan na, yan na sa'yo.
Kaya, kaya mo siyang tulungan dyan? Sige nga.
Baka ma, baka matapon.
Sige nga, kaya, kaya nyo?
Kaya niyo yan?
Dalawa kayo. Ay, hindi naman na mainit yan.
Matibay.
Matibay talaga to, oh. Grabe. Ano yan? May asawa na? May mga asawa na kayo? Ah, mag-aasawa pa lang. Yan, titibay po ano. Grabe mga yung mga kababayan po natin na Manide ano, talagang matulungin din sila talaga. Sobra. Yun lang po talagang kung ano. Galing nila. Mga matutulungin. Oh, ang tuli nila oh. Samantalang tayo tinapay ng mga kalingap. Dala natin oh. Mm. Kasi po meron din nilalakad dito. Kaya medyo hindi rin hindi rin basta-basta yung pagpunta dito. Unang-una maputik. Dahan-dahan kayo ha, matapon yan, dahan-dahan lang. Lalakas ng mga bata dito, no?
Oo.
Grabe.
Kasi three years old pa lang nagbubuhat niya.
Oo, mga kuwan talaga sila. Ayan po, nandito po tayo sa kuta. Sa tribo ng Manide. Ito po ay nasa gitna ng kabundukan, ano. Ayan oh. Grabe. Yung mga bata, may mga dala, okay lang dito. Samantalang ma... Ayan po sila. Ayan po. Madulas. Grabe. Ano sila Dodong?
Tinawagan niya ya?
Mag ano daw yun, mag-motor. Papunta na dito yun.
Sim.
Si Alpe.
Ah, kailan siya
Kasi,
Ay.
nagsabing papunta? Kanina pa?
oh. Kasi ang dami daw nakapila doon sa ano, sa printing.
Dapat sa iba siya nagpaano. Ay, yan. Sayang yung video kanina. Nagdala ko. Naka-timelapse pala yun. Naka-timelapse. Yung doon sa drone. Wala na.
Ayan.
Ah, tapos tayo. <laughs> Sayang. Yan na doon.
Magkakamag-anak lang din naman kayo.
Ay, hindi. Na, nahanap din ng
Pag may anak, pag may sayawan, kayo-kayo lang din yun, magsasayawan. Tapos, liligawan kayo.
Di sabi ni nanay naghahanap din daw ng iba. Naghahanap din po kayo pag yung hindi kayo nag-aasawahan dito.
Oo, nahanap.
Kaya nga, sa ibang tribo nga, nagsasayawan, may
Ah, naghahanap din sa ibang tribo.
Pag may sayawan, di doon na yun.
sayawan daw. Sino, sino nag-ano ng pasayawan?
Yung mga katulad namin.
Mga kayo.
Mm.
Mm.
Kayo-kayo lang.
Mm.
Ah, siguro magagaling sumayaw niyo mga nandito.
Eh, paano kung araw-araw may sayawan, di araw-araw may nakaka nakakakuha ng asawa dito? Ha?
Kakigat.
Araw-araw may sayawan, di araw-araw may mag- mag-aasawa na.
Araw-araw din may kasalan. Kinakasal din po.
Oo, kinakasal din.
Mm.
Bro, pagkakataon na ni Toto, abangan natin yung sayawan.
Oo nga eh.
To,
<laughs>
bawat sayawan, makakakuha ka ng syota, ayaw mo?
Ay, sa sayawan meron.
Oo, sa sayawan lang daw magkakaroon ng syota. Kasi dito, magkakaparehas lang sila. Kumbaga magkakamag-anak. Ngayon, pag may sayawan, may iba't ibang tribo na pupunta dito.
Mm, na.
Doon ka lang makakaroon ng kakilala.
Si nanay, senior na to si nanay.
Kaya si Toto, pwedeng pwede.
Senior ka na, nay, no?
Toto, halika. Ako na bahala sa ito. May ano sila, libre nga nga.
Pagka may nag pagka may nag-asawa sa inyo, may kasal din na sa inyo lang.
To.
Ah, tradisyonal na ano kasalan.
Halika na. May, may libre nga nga.
Hala!
Hindi, may may kuan, may init.
Sana hindi umulan. Gumanda yung panahon.
Ayun.
Yung asawa ni Kapitan nandito.
Eh, ito, ito, yung. Yan, ayan o, ayan o.
Ah, siya pala.
Ay.
Ay, yung binulad mo. Hindi. Yan o.
Siya yung ano.
Nanay.
Nanay, siya yung siya yung humahawak sa inyo. Tapos yung
Yung kagawad po ay wala dito ay yung
Ano nangyari kay kuya?
Ilan po yung mga kuan dito lahat? Ilan yung mga tao dito lahat? Ilan kayo dito lahat?
Kami lang, kami lang pero may mga bahay pa.
Ay, sa taas ilan pang bahay mga nandun?
Paano kung nalaliog ka pa?
Mm.
Apat na pamilya. Ay, yung dami na po po ng mga kabataan ay mga
Mm.
kaasawa na.
Ay, oh. Ito sigurado dalaga to. Ikaw dalaga ka?
Hindi po.
Asawa na yun.
Ah, may asawa ka na rin. Akala, wala na siguro dalaga dito, no?
Meron po na ron dalawa.
Ah, meron pa rin. Ilan yung edad ng mga
Natin binata.
yung mga dalaga dito bago nag-aasawa? Ilan yung edad?
Ay, minsan na hindi pa umaabot ng kinse ay may asawa na.
Ah, may asawa na. Mm-mm.
Dahil sobrang lamig daw po ay.
Malamig. Ah.
<laughs> Pag natigas na daw po ay naasawa na ay.
<laughs> Mm.
Oo, nalalamig ka na ng panahon.
Ay, oo. Mm.
<laughs>
Pag malamig na, kailangan magpainit na.
Painit na.
Mm.
Kaya ang aagap nila ay
Mm. Ikaw, kayo, may mga asawa na rin kayo? Ah, may mga ano.
yan ang binata.
Ay, binat. Ay, kailangan magpainit na rin siya. No.
Oo, yan ang dapat ng painit na yan.
Ah, pero may prospect ka na, meron ka lang uh, uh, yung uh, prospect ka na naasawahin. Wala pa.
Nagsisinungaling po yan.
Ah.
<laughs>
Pero siguro meron ka nang gustong ligawan. Ah, sabi na eh. Kailan mo gustong patunayan? Wala pa. Ay, kinakasal din. Paano pag kinasal sa inyo?
Ginagasan po.
<clears throat> Ah. <clears throat> Ah, sa mayor din. Mayor din. Napunta dito yung mayor?
Papunta po pa po sa sa sa
Ah, sa Bato Balani. Kasi meron din ako nakuha doon sa malapit sa Tuaca. Sa unahan ng Basod. Meron doon. Akala ko marami doon. Doon sana yung uh, pupuntahan namin. Kaya lang sabi nila, pumunta na raw dito.
Tuwa ka.
Uh, galing sa Tuaca. Meron apat na.
Meron nga po doon.
Ha?
Meron nga po doon.
Apat na pamilya na lang yung mga nandun.
Saka po doon sa inampasan.
Mm.
Doon pa, meron po. Yung magulang po niyan.
Mm. Meron akong video doon. Ah, pumunta ako doon ng alauna na, wala pa rin silang pananghalian. Mabuti dumating ako, binigyan ko sila ng uh, pambili ng bigas tapos uh, pangulam.
Yung pong mga bahay-bahay na sa kabila ng ano, Banawan.
Mm. Pero dito itong tinatayo ninyong uh, itong lupa dito, kanino ito?
Ay, ano po ito ng barangay?
Sa, binigay na rin sa inyo. Libre na kayo dito magtanim kung anong gusto ninyo.
Oo.
<clears throat> Ay maganda. Taniman nyo yung mga gulay, oh, dami, tapos ibibinta lang ninyo. Malaking pera yon, lalo sa mag-aasawa. Bago ka mag-asawa, meron ka ng...
Dapat yun, bago mag-asawa magtanim.
Oo, para meron bang kita. Totoo yun?
Totoo yun.
Ilan na ba yung edad mo? Anong pangalan mo? Reniel? Ah, ilan na yung edad mo? twenty-one ka na? Ay, talo ka pa ng mga fourteen.
Talo pa yan.
Di ba yung mga fourteen, mga nag-aasawa na? fourteen, fifteen, ganon.
Ano daw po yan ay?
Mm. Ano lang ginagawa mo ngayon? Wala ka pang asawa. Hmm. Ay, wala, binulo.
Sabi niya.
Ay, ay, sa... <laughs>
Ah,
Uh, ayan. Nakakatawa din po. <laughs>
kayo gusto ay. Tatanda si camera. Hindi ka lang dito dito.
Ayan.
Ay, yan maran.
Ay, siguro ito dalaga ito. Oh. Ay, ito siguro dalaga.
Nabidyohan ba yon?
Wala eh, mga patay mga video eh, mga patay lahat eh. Kaya
Sabog na yun. Ginagawa oh. Kaya naman yon yung bahay na ginagawa.
Ito sa may-ari nito.
Nito. Ah, lilipat siya doon.
sabi nung kon ito palang uh, natitira ninyo, ibinigay na sa inyo to?
Apo.
Ay, ang galing, pwede kayo magtanim na dito oh.
Sa kanila nga ito. Ito nga binigay na pati yung
Yung C R nyo dito okay na?
Na.
O, di ba lawak ng C R nyo?
Nakita mo na ng isang araw.
Di ba sabi mo dati, yung may C R kayo dyan, yung dyan.
Ay, nandito.
Ayos na? Hindi pa.
Awan ko sa kanila, doon ko pinatulog.
Ah, doon ka nagsi-C R.
Galing kami dito nung isang araw, kakaunti lang tao.
Hmm.
Yun lang doon.
Ano yung problema po ng C R dyan?
Oo. Kanino yung kinukupra malayo?
Hindi na naalis po?
Malayo po at nasa bundok.
Naalis, pinasilo ko.
Mm.
Ibola.
Pero sa hapon, umuwi din kayo dito?
Ngayon, okay na.
Hindi doon na po kami natulog.
Ah, doon na kayo natutulog?
Pero nasi-C R na po.
Ano yun na nagpapaupa lang kayo o
Papa pa lang kami.
magkano naman po yung upa sa inyo sa isang araw?
Hindi po ano na po sa five hundred.
Po? five hundred din. Ay, ang galing.
Hmm. Tabas po,
Po?
tabas.
Tabas five hundred.
Sa hati naman po, pag nakopra po, hati.
Ay, hati. Mm-mm. Anong tinatabas ninyo halimbawa ganito sa pag...
Ay, yung may, yung may-ari niyan, yung mga puti.
Mm.
Oh, anak niyo pa ito?
Ay, oy.
Ibang kulay yun ah.
Ay.
Ay, doon yun.
Ito yun doon sa lab.
Mm.
Ibang kulay. Pero meron bang nakapag-asawa dito ng ibang, yung puti na tinatawag niyo?
Wala dito sa amin.
Pero sa iba meron.
Meron ditong pamangkin ko, kaya lang, hindi sila sa nadalaw. May kaya eh.
Oo, baba, babae yung pamangkin mo po.
Tulad. Oo.
Katulad ko, di man ako may kaya. Ito.
Nandun yun sa malapit. Di.
Oo.
Galing niyo doon sa Itlogan.
Opo.
Di may tinampo naman punta doon. Yung harap doon na bahay.
Babae yung sa inyo sa ah.
Babae. Pag-ahon dyan nung linggo na magpunta kayo dito, ano sila?
Ano itsura niya na ngayon? Kasi may kaya na siya.
May owner, may motor, maganda ang bahay, sementado.
Yung kulay niya, ganun pa rin po.
Ano ma,
Push out na. Ah. Puputi din pala kayo. Basta ano.
makinis, maasikaso ka. Mag-aasikaso.
Sobrang ganda na nun.
Mm-mm,
Ay, grabe.
Uy.
Nagaganto?
mm-mm,
Ay, ano yun?
May lipstick na siya.
Lipstick na.
ay, talaga.
Ah, grabe yun. Pumuti.
Pag naglalakad nga, hindi mo na maano, nakatulad namin.
Hmm. Ba't di ko pa pala binidyo?
Bagong panganak na yun. Nakita ko ay nung bagong
Mm-mm.
Yung, yung, kanino anak yun? Kanino po anak yun? Yung nakapangasawa ng puti.
doon sa, doon sa pamangkin kong namatay na din yung nanay.
Ah, patay na yung magulang niya.
Mm-mm, o di na na siya.
Pero yung mga kapatid niya wala rin.
Kaya, kaya ito yung pamangkin yung
Kaya
Ibig sabihin,
Ibig sabihin, nagkakaroon din pala sila ng asawa na ano, puti.
ibig sabihin, pwede naman pala kayong mag-asawa ng uh, mga kwan.
Ang tawag kasi nito.
Mm.
Pwede, kung mag magugustuhan.
Mm.
Bihira ka, Mario.
Hmm. Hindi kasi, akala ko,
Magugustuhan, pwede mag-asawa. Wala naman sa tradisyon nila na mag-asawa sila. Yung kauri lang, kumbaga yung ka, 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 katribo, no? Katribo ba yun? Kada sayawan nga dito, may kasalan.
Kaya,
ay pag may sayawan dito, pupunta tayo.
pero yung iba dito, kinasal na sa, ano yung ulis.
Saan? Sa Uwis.
Pina, oh, pinakasal dito.
Pero pumupunta pa po dito yung ano, nakapangasawa ng may kaya.
Oo, dito na pupunta. Na ito nga yung pamangkin.
Swerte niya ano, nakapangasawa siya ng may kaya.
Mm.
Isang beses pa lang nangyari yung ganon. Nang, nakapangasawa ng may kaya, Nay? Ano, bibilang?
Binibilang ko yung pamilya na.
Ah, yung mga nandito.
Papa, iba iba pa po ka sa minay ko de.
Sino ang pinakang mayor ninyo dito? May
Yun na nga, yung kap anong kapitana ho, yan, yung asawa.
Oo, tangani.
Pero tumutulong naman dito yung nakapangasawa ng ano, may kaya.
Mm.
Nagbibigay man siya ng Christmas.
Mm.
Swerte sana, no? Kasi nakapangasawa siya ng may kaya. Yung mga anak niya, anong kulay na?
Ay, ino, ma.
Maputi na sila lahat ng ah,
Unat din po ang Unat din po ang Unat po ang
anak ano? Ano? Unat yung buhok. Hindi gumaya sa nanay?
hindi.
Ah, puro sa tatay yung ano. Unat yung buhok tapos maputi yung anak.
Ano po.
Hindi na, wala na nakuha sa sa lahi nyo na tsura. Wala na. Dito, hindi ito ba dito? Dito. Oh, ba't ka nataba?